Alam nyo guys, no, makalagot kay na mga banang tapulan ba, kanang daghan kag trabaho, daghan kag gibambuhat, unya imong bana nagsige rag higda-higda, manood og cellphone, nakahilata, diba? Makalagot ng ingana, no. Kinsay naay banang ingana kato ang upakan. Makalagot kay ingana, no. Kanang nagkamuna-muna na ka, nagka gusla-gusla na ka og tinarbaho, daghan kag gipambuhat, tanang adlaw nimo nahurot na lang sa trabaho, unyag siya sige rag higda-higda, nagsi-cellphone. Unya oras ning kaon mo kaon, di ba? Lami kay tuslokon. Lami kayo upakan may ingana. Oh, kinsay naay bana ingana be? Kinsay relate? Ha. Naku, kanang mga banang mga inganang tapulan, Diyos ko, lami gyud kaayo. Ambot na lang. Murag makakagigil. Diba? May na lang. Ngano man pud no nga may anang laki, madapon nila nga ang ilang asawa nagkapusnga-pusnga na og tinarbaho, nagsila higda-higda ra, madako silang lisik. Sus, pastilan. Ano man kanang mga banang ingana, lami kinabiyaan. Dili gyud na sila kinahanglan imong higugmaon kay imong ngaon. Nako, ma-discourage ka lang. Dili man pud nimo pwedeng kuan basta-basta imong kuanon. Nako. Ayan, shout out sa mga bana, mga tapulan diha ha, nga sige rag lingkod padako sa inyong mga lisik. Hoy, pangligilihok pud mo. Ay pagsagday ng iyong asawa kay inangano kung kamoy biyaan na ambot lang makakita pa mo og mga asawa ing anang kugihan. Kay karamihan karon sa mga baje, nako, nayon nagkakampat-kampat ag naos puro make up. O asaan pa ka mangita kag simple. Simpleng babae na dili mag make up o simple lang ang gihuna-huna kung unsaon na magkakwarta, unsaon na makatabang sa pamilya. Pero alam nyo guys, no, mga kamo mga bana, no, dapat kamo inyong tanaw-tanawon og gikapoy ng inyong asawa kay dili lalim nang magsige ra mo maglingkod-lingkod si higda-higda inyong asawa nagkamuna-muna na og tinarbaho. Uy, baguhan ang inyong mga batasang ingana. Shout out ha sa mga lalaking ingana. Wala ko'y gimin ha o wala pud ko'y gipadunggan-dunggan, basta kay kuan ra na. Tinuod ba akong giingon sa mga laking ingana, mga way pulos, lami kay nabiyaan, wa jud na sila mga hinungdan. Sus Ginoo. Ambot na lang jud. Ug may nganang ug mauhon ingana mga laki, dapat ingana kamo mga laki, no, ang gipangita sa bae kanang Unity ba bilang isang pamilya, kanang magtinabangay og unsay nakita ninyong trabaho sa asawa niyo o ulo ninyo inyong tabangan og unsay inyong trabaho, o kaya inyong pangutanon og unsa pay kailangang buhaton aron sultian mo sa inyong asawa kung unsa inyong buhaton, di kay nakatunganga ra mo. Shout out lang ha sa mga natamaan yan, bato-bato sa langit. Ang matamaan, wag magalit. Maora to. Thank you for watching. Bye-bye.